Yo, what's up, mga kapartners? Shoutout nga pala, guys, sa mga taong napag-iiwanan ng mahal nila. Kung talagang hindi kayo, hindi kayo, mga kaidolo. Ang masasabi ko lang sa inyo, hindi lang sila nag-iisang babae, hindi lang sila nag-iisang lalaki sa mundo. Ha? Kung ayaw na sa'yo, huwag mo nang pilitin. Kasi kung habol ka ng habol sa kanya, lalaki pang ulo niyan. Ibig sabihin, kumbaga, parang irerebelde ka pa. Na, ay, talagang mahal pala ako nito. Habol pa ng habol. Habol ka ng habol. Eh, kung may hinahabol din siya, ano magagawa mo, di ba? Kaya pag ayaw sa'yo, huwag mo nang pilitin, mga kaidolo. Masasaktan ka lang. Ha? Maraming lalaki, maraming babae sa mundo, hindi lang siya nag-iisa. Darating ang araw at ang oras na magkikita kayo ng magiging mahal mo at magiging forever mo, mga kaidolo. Di ba, guys? Kumbaga sa Ilonggo, di na paglagsa-lagsa bala mga ano da, ah. Kung di gusto sa imo, damo da babae, damo da laki. Ba, maabot man ang oras kag adlaw nga mag-abot man ang imo nga palanggaon gid, nga kamo gid ya, kamo nga forever, amo na, amo nang tutuod. Sa ano gay kasay lagas-lagas ang mga tawo nga hindi magusto man sa imo, ah. Di ba? Sa kari pa, tabi, duro ka laki, duro ka bahay dyan, hambal ka mamalam nga, no, lagas-lagas timo dyan, ano, sin-o raw, no, artista gid raw nga para lagson mo gid. Di ba? Duro nga laki, duro nga bahay sa mundo. Ha? Hindi lang tana sara, ha? Hulata lang oras kag adlaw, makita mo gid, nugay sagi kadali. Ay maabot gid ang tiyempo kag oras nga makita mo ang imo, maging imo nga kapartner sa buhay mo. Di ba? Baga sa English, nothing is possible. Ha? But truly, makinig ka sa salita nila, one word is enough for a wise man. Di ba? <laughs> Guys, naintindihan nyo ba? Ha? It's so hard to speak English, but I truly say you, ha? Ang hirap pala magpaliwanag pag hindi kayo nagkakaintindihan. <laughs> Ang hirap magpaliwanag sa English, <laughs> partners, di ba? Ang hirap. <laughs>